Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhing ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Dito sa DWAR 1494. Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon, mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
555 hanggang 855 pesos taas sahod, hinimay sa Regional Tripartite Wage Board. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Tinapos na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng National Capital Region ang pagsasagawa ng consultation para sa mga petisyon na itaas ang minimum na sahod ng mga manggagawa sa National Capital Region o sa Metro Manila. Prinisinta ng mga labor group ang 555 at 855 pesos na hiling na aumento sa minimum wage. Naghayag din sila ng pagkadismaya sa napurnadang legislated wage hike sa Kamara at Senado, dahilan kaya mauuwi rin nila sa RTWPB ang desisyon ngayon para sa kakarampot na minimum wage increase. Umaasa naman ang mga employer na mababalanse ng RTWPB ang magiging desisyon para hindi magresulta sa pagsasara ng mga maliliit na negosyo sa Metro Manila. Ayon sa RTWPB, isa sa ilalim na nila sa deliberasyon ang dalawang petisyon at inaasahang pagkatapos ng July 16, kung saan mag-iisang taon na ang wage order na inaprobahan noong nakaraang taon, ay makapaglabas na sila ng bagong wage order. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, kinansela ng Securities and Exchange Commission o SEC ang corporate registration at secondary license ng may nasa 400 lending companies sa Pilipinas. Ayon sa SEC, nabigo ang mga kumpanyang ito na magpasa ng documentary requirements kabilang ng kanilang audited financial statements na bahagi ng kampanya upang protektahan ang mga investor mula sa pandaraya. Noong October 2023, sinabihan na ng SEC ang mga kumpanya na samantalahin ang amnesty program, subalit nabigo silang sumunod kaya idineklara silang delinquent o hindi tumutupad sa obligasyon. Batay sa revised Corporation Code, maaaring ituring na delinquent ang isang kumpanya kung hindi ito nakapagpasa ng reportorial requirements ng 3 beses sa loob ng 5 taon.
Abante Radyo Live Report.
Samantala sa iba pang balita, DSWD naglaan ng halos 5.1 bilyong pesos para sa pagsisimula ng feeding program. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, sisimulan na ng Department of Social Welfare and Development ngayong buwan ng Hunyo ang supplemental feeding program para sa mga naka-enroll sa Child Development Centers na tatagal ng 120 araw. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na makikinabang dito ang 1.5 na milyon na kindergarten students at araw-araw ay magkakaroon ng hot meals ang mga ito na nagkakahalaga ng 25 pesos mula sa dating 15 pesos ng nakalipas na taon. Bukod sa hot meals, makakatanggap din ng fresh milk ang mga batang undernourished na nagkakahalaga ng 22 pesos. Ang programa ay pinondohan ng DSWD ng halos 5.1 billion pesos. Bukod sa ang hot meals ng mga bata ay nakaprograma sa Pinggang Pinoy ng National Nutrition Council at ang mga local government unit ang bibili sa mga magsasaka alinsunod sa alituntunin ng NNC kung ano ang dapat na ipakain sa mga bata. Ang hot meals ay lulutuin sa community kitchens o central kitchen sa daycare centers. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.